Ayon kay dating Senator Antonio Trillanes, it's going to be a nightmare. Ano ba to? Siguro talagang alam ni Senator Trillanes kung ano ang idinudulot na negatibo sa ating bansa ng mga Duterte. Alam na alam niya kung paano ipinagkanulo ng dating Pangulong Digong ang ating bansa. Alam niya kung anong mga kabulastugan meron etong si Digong. Kasi kung tingnan niyo napakarami ng akusasyon nitong si Trillanes tungkol kay Digong. Pero kung totoong walang kasalanan si Digong, siguradong kakasuhan niya etong si Trillanes. Pero wala pa ring move na ginagawa si Digong laban kay Trillanes. Bakit? Dahil totoo yung mga lumalabas sa bibig at sinasabi nito si Trillanes. Totoo po yan. O ayan, sabi niya, it's going to be a nightmare. Ano nga ang sabi ni Senator or dating Senator Miriam Defensor Santiago? Na si Duterte ang pinaka-dangerous person dito sa ating bansa. So you see, tama, di ba? Nagdala ng kahihiyan para sa ating bansa. May kaso sa ICC. Totoong kahihiyan yun, ha, na ang dating presidente natin ay may kinahaharap na human rights violation at may kaso sa International Criminal Court. Talagang kahihiyan yun ng ating bansa. Yan ba ang legacy ng best president nyo, mga diehard? Lintik din, <laughs> ano, best president? Ang kakapal. Anyway. So ngayon naman, ako rin naniniwala, nightmare talaga. Kung sakaling mangyari uli na eto si Sara Duterte ang susunod na presidente. Dahil ganun-ganon pa rin po ang mangyayari. At baka mas lalo tayong masadlak sa kapahamakan kung sakaling etong si Tambaloslos na taga Davao ang maging presidente sa 2028. Ulit-ulitin ko at madalas kong sabihin, ang malaking sisi dito ay ang mga taong nasa paligid ni Duterte, ni Sara Duterte, na binibilog at pinaniniwala etong si Tambaloslos na may kakayahan siya na maging presidente. Yun ang problema. Okay, bakit nightmare? Magiging bangungot daw? 2024 pa lang ngayon. 2028 pa yung susunod na talagang palakasin ang mga kandidatong kailangan nating ilagay sa Malacanang. Anyway, so yun, magiging nightmare dahil alam ni Trillanes kung ano rin ang plano, kung ano yung mga personal interest na itong mga Duterte. Alam niya yan. Hindi natin masisisi ang isang Trillanes kung mas may alam siya Kahit doon sa mga taong nakapaligid sa mga Duterte, mas may alam siya tungkol sa kasamaan at kademonyuhan ng mga Duterte. Ito yon. Sabi nung ilan, bakit daw takot na takot etong si Trillanes? E 2028 pa naman daw yung susunod na election. Ito pa ang seste. Takot na daw, pero wala naman daw sinasabi etong si Sara Duterte na tatakbo siya sa pagkapangulo. Ganyan-ganyan din po kasi ang nangyari kay Digong. Kunwari ay hindi interesado. Kunwari ayaw. Kaya tuloy, yung mga nasa paligid niya, lalong naulol at lalong lumakas yung kanilang pagpupush at paniwalain nga itong si Digong na kaya niyang maging presidente. Ganyan, ganyan din po ang mangyayari kay Sara Duterte. Sa nakikita natin ngayon, sa tingin niyo po, hindi niyo nararamdaman na lahat ng kilos ng isang Sara Duterte ay pamumulitika na? Pasimple, oo, pero totoong pamumulitika. Okay? Natural lamang na gusto niya magkaroon ng positibong impression sa mga kababayan natin. Kahit alam niya sa sarili niya na nahihirapan na siyang ibangon ang kanyang imahe. Dahil alam niya naman, di ba? Ano nga daw? Parang spaghetti pababa ng pababa. Ang approval rating and trust rating at sa mga survey ay mukhang nauungusan ng ilang potential candidate sa 2028 ay si Sara Duterte. Hindi pa nga daw nakakapag-decide ay bakit daw takot na takot na si Trillanes. Alam niyo po, yung mga statement na ito ni Trillanes, makikitaan natin ng tapang. Tapang dahil alam niya na siya ay nasa katotohanan. Lahat ng kanyang alam tungkol sa mga Duterte ay kaya niyang ibulgar ng walang takot. Uulitin natin na wala pong move na ginagawa ang mga Duterte laban kay Trillanes. Takot ang mga Duterte kay Trillanes dahil alam nila nagsasabi ng totoo at katotohanan ang pinanghahawakan ng isang Trillanes. Kaya yung sinasabi na takot na takot si Trillanes, naku, malabo yan. Okay? Ang mga Duterte ata ang takot. Good luck!